Binuhay kita kaiba ni Cristo. Huli sa grasya kamo iniligtas, asin kaiba niyang binangon saka pinagtukaw sa langit ki Cristo Jesus. Tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon an nagsusupay na kayamanan kan saiyang grasya, sa kabotan.
Nangunguha pa sana ako ng kinasal.
Asin an pinakamasakit nindang tinios, Nawara an Saindang identity na
Nanginig na ako sa lamig. Yung isda. Ito lang nakuha ko.
Dead on arrival.
Na Nahinanyog Na narumpag.
Ano yan? Ano yan?
Sa rad. Oh, may ano.
Asin sinda naging exile sa ibang lugar.
Nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Dios Amang Makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan.
Pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo. Mangyari an boot mo sa daga, siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad namo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Siisay man an nagagadan para sa sadiri lamang, na gabos may panininbagan sa lambang Saro. Ta gabos ginibo nin Dios sa pagkamoot.
Sa dating 100,000 pesos sa
Kami ni Lolo mo, Rupe. Sabi mo, ulam natin, buraw.
Kaya na ginabidyo niyo.
How much? Blue! Psst. Blue, oh, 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 shh. Uy! Blue, oh. Psst. Uy! <laughs> Blue! Ay, halika na, halika. Psst. Halika na, oh. Psst. Bye. Bye, Blue. Sama ka, Maynila? Ha? Uy. Asul! Ay, hindi namamansin? Uy! Blue. Uy. Halika muna. Alis na kami mamaya, ah. Dalawa na lang ulit kayo dito ni Lolo, ha? Bantayan mo si Lolo Blue, ha? Wala na naman kalaro. Blue. Bantay mo Lolo Blue, ha? Blue. Bye-bye, Blue. Ayan si Liit, eh. Di ba, Liit? Ayan, may kasama naman si Blue, si Liit. Di ba, Liit? Blue, oh. Psst. Bye-bye na, Blue, ha? Alis na kami mamaya, Blue, ha? Blue, Blue. Kain ka na, Blue? Blue! Tara, labas tayo. Tara. Ka, Blue. Blue! Yeah, wala kaming kuryente. Pero masarap ang ulam namin.
Karne talagang baboy.
Karne. Ayan, madilim sa paligid namin.
Magyosi-yosi kamo kay nakaintit kamo kay tiyan.
Oh, wala kaming tanging flashlight lang ang aming kuryente dito ngayon.
Malusog na. Kung mangyari na.
Mamaya na lang to kami na mag.
Ano dito may tindang pansit ba?
Sa ano ta? Doon.